So ayun guys, good morning sa inyong lahat. Magluluto tayo ngayon ng ampalaya with oyster sauce. Mag-isa tayo ng bawang. Lagyan natin yung bawang guys para mabango, maamoy ng kapitbahay. Sa gisa pa lang, amoy pa lang ng sibuyas, mabango na yung kanilang nalalanghap. Lagyan natin yung sibuyas. Lagyan tayo ng sibuyas dito mga idol. Sama na natin yung kamatis mga idol, mga K'parot. Ito mga idol, mga K'parot. Bango, bawang at sibuyas pa lang yan mga kamatis at kamatis mga K'parot. Lagay tayo dito ng ibi mga idol. Hipon to mga idol ha, hipon. Ayan. Hipon. Good morning mga sa inyo dyan lahat. Sa mga nanonood ng aking mga videos, maraming salamat. At sa mga bagong followers natin at mga subscriber natin dyan, mag-subscribe na kayo sa K'parot. Ayan. Saka na natin ilagay yung ampalaya. Bango, bango. Bango mga K'parot. Ang sabi nila, huwag niyo daw haluin na haluin yung ampalaya kapag kayo ay nagluluto. Kasabihan lang yun mga K'parot ha. Yung hinahalo nyo nang hinahalo yung ampalaya sa pagluluto, mga kasabihan lang yun. Nasa pagluto yan, saka style ng pagluluto ng ampalaya. Lalagay tayo dyan ng konting sauce lang mga ka-idol. Ayan. Lalagay tayo ng bitchin mga K'parot. Konting ano lang, konting tubig lang mga ka-idol. Ang ating niluluto ngayon. Subukan niyo ba ito, maglagay ng oyster sauce sa ampalaya? Shoutout nga pala sa inyong lahat dyan. Kung saan man kayo naroon ngayon, sa Luzon, Visayas, Mindanao, nasa ibayong dagat kayo mga K'parot. Like nyo na lang itong niluluto ko, ampalaya with oyster sauce. Kung saan man nakarating ang aking niluluto nito. At welcome kayo lagi, welcome. Maglalagay tayo dito ng Knorr Cube mga ka-idol. Flavor, chicken flavor.
Sarap to, mga kakiparot, ha. Subukan nyo lang to, mga kakiparot. Ampalaya with oyster sauce. Okay. Lagay na ng ground black pepper. Ayan. Samahan na natin ng ano yan. Pamintang buo, mga kakiparot. Haluin natin. Balik na rin natin yan, haluin. Ayan. Yun nga sabi nila eh. Huwag mo na haluin yung pag nagluluto ka ng ampalaya kasi lumalabas yung ano, bitter, pait. Tama ba yun? Ano ba yun? Ano sabi ko? Okay. Lalagay tayo ng itlog, mga kakiparot, ha. Ayan. Lagay na tayo ng itlog. Sa ampalaya, sigurado hindi nawawalang itlog eh. Ayan. Ito ng ampalaya na walang itlog, guys. <laughs> Itlog na walang ampalaya, ampalaya na walang itlog, guys. Subukan nyo. Ayan. Guys. Okay, parang sarap ito. Lalagay natin, guys, oh, oyster sauce. Ampalaya with oyster sauce, mga kakiparot. Yan. Okay. Lagyan natin yan. Yan ang magpapasarap dyan, mga kakiparot. Ampalaya with oyster sauce. Okay na to, guys. Thank you for watching. Comment na lang kung saan nakarating ang aking niluluto. Thank you. Okay na to.